Ibig sabihin, kasi nga, ang propeta yun eh. Nagpapahayag ang Panginoon sa kanya para sa kanyang sabihin. Diba, Bible Ministry. Eh, Brother, sino naman nagsabi sa iyo na, na, na paano mo naman nalaman ang pagtagpi-tagpi ng, ng tawag doon, ng mga quotes ng propeta para pagtibayin ang mga ganun? Eh, kung sino tumawag sa propeta, <laughs> simple lang, ang Diyos din ang tumawag sa Fivefold Ministry na totoo kasi may peke eh. Oh. Magtatanong ka ba? Kasi intellectual kayo eh. Oh, magta- eh, palibasa kayo nagtatagpi-tagpi, papasok kayo sa Bible School para mapagtagpi-tagpi nyo ang kanyang salita. Sino dapat ang gumawa nun? Ang Diyos pa rin. Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever, para ipagtagpi-tagpi niya ang kanyang sariling salita para sabihin ng Jesus muli today, ang kasulatang ito ay naganap na na inyong narinig sa una. Hmm. Revelation ten seven. Oh, kaya hindi nagsalita ang propeta sa mula sa kanyang sarili at tatatawag doon at kung ano lang pinapasabi ng Panginoon. Revelation ten seven, kundi ang araw ng tinig ng ikapitong anghel pagkamalapit na siyang umihip, kung magkagayoy ganap na ang hiwaga ng Diyos ayon sa mabubuting balita na kanyang sinaysay sa kanyang mga aliping, mga aliping, tandaan natin yung mga, tandaan natin mga ha, huwag natin tatanggalin mga, sa kanyang mga alipin ng propeta. Kasi simula kay Paul hanggang kay Brother Branham, no? Seven Church Ages, no? Mayroong diyang uh, mga aliping mga propeta. Sino una? Paul, Irenaeus, Martin Luther, Columbia, uh, Lutheran, Wesley, Branham. No, mga mga propeta yan sa bawat kapanahunan. Ang unang propeta si Paul, no? Si si Dilim, no? Irenaeus, Martin, Columbia, uh, Luther, Wesley, Branham. Sino nagtapos ng hiwaga? Si Branham. Ang Diyos ng sa propeta. No? Kung kung sa araw ng tinig ng ikapitong anghel, pagka malapit na siyang umihip, malapit na siyang umihip, kung kung magkagayoy, ganap na ang hiwaga ng Diyos. Pag umihip na yun, ganap ng hiwaga ng Diyos. Pag sinabi umihip na yun, pag tumunog na oras na tumunog na yun, ganap na, kompleto na, makukumpleto na yun sa pinakahuli. Saan ba nakukumpleto ang buong isang linggo? Sa huling isang linggo para tawagin mo na siya. Oh, Biyernes pa lang ah, wala pang, hindi pa yung matatawag na isang linggo. Pag dumating na ang Sunday, pwede mo na siyang tawagin. Natapos ko ang buong isang linggo. Ganon. Tinapos ng propeta ang buong mensahe na kulang sa bawat kapanahunan at kinumpleto na ng Diyos sa propetang yun na ating, sa atin namang dinala. Paano natin na, paano nakarating sa atin?
Una muna, pinahayag sa propeta at pinangaral niya at na nailagay daw sa tape at nilagay sa booklet.
Amen.
Oh? nineteen sixty-two, sa kanyang presensya. Pagtapos ng ibinigay at maihayag ang lahat ng hiwaga sa aklat, pansinin nyo ang sinabi ni Daniel noon, ang mga hiwaga sa panahon ng mga tinig, ang hiwaga ng Diyos ay mahayag sa kapanahunan yon, no? Di nahayag sa kapanahunan yon, no? Ibig sabihin, ang hiwaga si, ang ng mga bawat kapanahunan, at alam natin yan, maraming topic yan. Kung manood lang kayo sa, sa YouTube, bakit may, may, may binabanggit, di natin kasi kaya, kayang isahin dyan, no? Tungkol sa mga uh, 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 first seal, second seal, fourth seal, uh, Lord willing, kung nagkakataon, uh, pag ano natin yan, ang Diyos din magpapaliwanag dyan. Wala akong kakayahan sa ganyan, pero ang Diyos ang tutulong yan sa atin, no? At tatalam ko naman, walang limitasyon sa Diyos eh, no? At tatawag dun sa tatak, seven, uh, uh, tawag dun sa, sa, sa pitong selyo at sa pitong tatak, no? At tatat, mag, ano yan, may mga mensahe diyan nakapaloob sa bawat kapanahunan hanggang sa sa, sa bawat uh, uh, tawag doon, sa bawat iglesia, no? Laging pito, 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 no? May may mga uh, tawag doon ang mga selyo sa bawat pito na yan, no? At tapos sabi rito, pagkatapos maibigay ang, ang maihayag ang lahat ng hiwaga sa aklat. Oh, maibigay na. Maibigay nino ng Diyos at maihayag na ng propeta sa aklat na yon, no? Diba nasa aklat na? Pansinin nyo, ang sinabi ni Daniel noon, ang mga hiwaga sa panahong tinig ng hiwaga ng Diyos ay mahayag sa panahong iyon. Diba? Nasaan na siya? Kahit wala ng propeta, nahayag pa ba ang kanyang mensahe sa panahong ito? Nahayag nga. No? Nahayag nga. Patunayan natin. Sa paano nahayag, Bargeo? Sa paanong paraan? No? Nahayag daw sa panahong yun. Sa paanong paraan? Oh, nineteen sixty-three. Pagsira sa pagitan ng pinto, pitong kapanahunan ng iglesia at pitong tatak. No? Sa page thirty-seven, ngayon kita nyo ang ministeryo ng aklat ng pitong tatak ay may hayag. Tandaan ang hiwaga o yung hiwaga, kasama na dyan yung pitong tatak. At pag, pagtunog ng mensahe, tandaan ang tunog ng mensahe, meron diyang hiwaga o pitong tatak na mga uh, na, pinahayag, no? Lord willing, sa mga susunod na topic, pagpapitong, buksan natin yan. Ang anghel ng ikapitong iglesia. Kita nyo? No? At ang ikapitong anghel ay nagsimulang tumunog. Sino ang nagbukas ng mga selyo? Yung pitang anghel. Sino nagbukas ng hiwaga? Yung ikapitong anghel na nagsimulang tumunog. O ngayon, wala nang propeta. Kaya pinapalitan nila, naglabas ng third coming. Hindi ganun. Kompleto ang Diyos. Pag sinabi ng yun ang pinakahuling propeta, yun na. Saan dinala ang mensahe ng propeta kahit wala ng propetang pisikal? At nariyan ang mensahe at naisulat doon at nakuha natin ito sa tape at sa aklat na porma.
Amen.
Sa aklat na porma.
Hmm? Ngayon, sa simula ng pagtunog ng mensahe, ang hiwaga ng Diyos ay dapat, walang sinabi, mali si, si, si Mark Alagos, tapos na nineteen sixty-three. Eh, binabasa ko nineteen sixty-three to, oh. nineteen sixty-three to pinangaral ng propeta. Ano sabi niya rito? Ang mensahe ay dapat matapos, kita nyo, sa panahong iyon. Sino yung tinuturo niya noong nineteen sixty-three? Pinangaral niya ito nineteen sixty-three? Sa panahong iyon. Ibig sabihin, kahit nineteen sixty-three niya, dapat daw matapos sa panahong iyon. Sino yung iyon? Tayo.
Amen.
Dapat matapos dito hanggang maganap yung mga tanda o yung mga hula o yung mga kaganapan, kagaya ng markahan ng hayop, mga, mga tribulation, o mga bagay, mga, mga nangyayari sa mundong ito. Kailangan tumingin kayo sa orasan nyo, sa panahon. Ang ilang mga hinula, kailangan magkaroon ng kaganapan isa-isa at nauubos ng mga hula ng propeta, nagaganap na nga lahat halos eh. Hmm. Pero kayo, nag, para lang kayo nagbabasa ng, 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 ng comics pero hindi nyo tinitingnan sa labas. Oh, minsan kasi pag nagbabasa kayo ng comics, tingin din kayo sa paligid nyo kung yung, yung nagkakaroon ng realidad. No? Sabi rito, kaya mas maiging ang saksi kaysa sa mga nagbabasa lang.
Amen.
Wala pa rin pinakadakilang ah, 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 tawag doong ang pinaka mapalad na tao na siya ay naging saksi sa nabasa kaysa nagbasa ka na hindi mo nasaksihan.
Amen.
Yun ang masaklap dun. No? At nakuha natin ito sa tape at sa aklat na porma ngayon sa simula ng pagtunog ng mensahe at ang hiwaga ng Diyos ay dapat matapos. Kita nyo sa panahong iyon. O ibig sabihin, nineteen sixty-three, hindi pa tapos ang hiwaga. Nagpapatuloy pa hanggang ngayon. Bakit? Para ano? Para tawagin ang pinakahuling binhi. Umuugong pa ang trompeta hanggang ngayon para sa pinakahuling binhi. Kasi kung hindi, hindi pa umugong, kung tapos na nineteen sixty-three, eh dapat wala si Sister Bitchy dito, kapuwang ko sa ngayon. Oh. Narinig niya, may, bit, may binhi siya kung bakit siya narito sa biyaya ng Panginoon yan. Inuwi ko sa kapuran ng Panginoon. No? Narinig niya, ibig sabihin bahagi siya ng gawaing it, ng, minis, ng, ng, ng tinig na ito, no? At tatanan ng, ng, ng bahagi ng mensaheng ito, kaya siya nariyan. Kasi kung tinapos na nineteen sixty-three pa lang, eh baka napunta siya kay Mark Alagos para sa papaniwalaan na wala nang rapture ngayon, third coming na ngayon. Baka napunta siya kay Parnell. O, at at, at wala nang rapture, at si Judas ay ligtas, at, at ang impyerno at ang langit ay isa lang. Mga ganong aral nila. Uh. At pwede nang gawin kahit magpakasaya lang tao habang mabuhay, magpakasaya. Sige, mag-short kayo doon, mag-backless kayo, mag-backlash kayo doon, kung ano pwede na. Uh. Ayun ang aral nila eh. Uh. Baka doon napunta si Sister B J sa aral nila yun. Eh bakit siya naniwala, sumampalataya sa mga bagay na ganito kung walang, kung hindi pa, alam nyo, simple lang naman unawain eh. Pag ang mensahe ay hindi na Alam ko namang ang, ang, ang mensahe hindi para sa lahat ha, at konti lang mga pinili at konti lang ang, ang tawag doon ang maniniwala. Pero hindi ako naniniwala na kahit isa walang maniniwala. Pag meron tumugon sa salita ng Diyos, iilan man yan, ibig sabihin, ang may kapangyarihan pa ang salita sa kapanahong ito. May tumutugon pa eh. No? Ibig sabihin, may kapangyarihan pa ang salita sa huling panahon ito.
Ika'y bumalik na sa salita. Sundan mo kalooban niya, pagkat si Jesus siya ang daan at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita, at siya'y sambahin sa Espiritu at buong katotohanan. Ika'y bumalik na sa salita.